Sa mga ano, share ko lang, sa mga balak mag-apply papuntang Turkey, pag-isipan niyo muna guys ng ilang beses. Nung nasa Romania ako, nag-encourage ako ng mga nannies na mag-apply papunta doon. Pero dito, parang gusto kong ano, mag-isip muna kayo guys. Hindi ko naman dinidiscourage lahat. Pero mag-isip muna kayo kasi hindi lahat ng amo dito ay okay. Mas madami pa ding mga medyo may pagkabaliw-baliw. <laughs> Isa na yung amo ko na nakuha, di ba? So, yun guys, pag-isipan nyo muna, okay? So, nasa accommodation ako kanina and then may sinamahan akong friend na magpapabunot ng ipin. So, babalik kami sa clinic. So, mamaya, chika-chika mo, chika-chika tayo ulit mamaya, okay? Clinic. Samahan ko yung isang Pinay din na aplikante. Ay, hindi aplikante. Matagal ka na pala dito, sis, no? <laughs> Mag one year na siya. Pero hindi Turkish yung amo niya, ha? Iranian. So, yun lang, ma-advise ko sa mga aplikante papunta dito. <laughs> Mag-isip muna kayo, guys, na maraming beses. Although maraming mababait na amo. May nababalitaan naman ako na mabait. Pero ayoko nang mag, ano, ayoko magsinungaling. Ayokong mag... Sasabihin ko na lang totoo na madami, madami yung, kung ano yung encouragement na ginawa ko nung nasa Romania pa ako. So dito, hindi ko siya gagawin one hundred percent. Pero hindi ko naman kayo dinidiscourage. Gusto ko lang mag-isip kayo one hundred times bago kayo mag-apply, okay? Kasi during the interview, hindi natin alam guys kung ano yung ugali ng amo. Malalaman na lang natin pag andun na, nagkasama na kasi kayo sa isang bahay. So, yun lang. Yun lang. Next, next ano ulit. Later ulit. <laughs> Ah, uh, so yun guys, um, yun lang masasabi ko. Hindi siya, ewan ko lang sa iba. Dapat pag dito kayo is malakas yung loob ninyo. Kasi ako siguro kung hindi lang ganito kalakas yung loob ko, dyan sa napuntahan kong amo, three days pa lang guys, naluha-luha na ako na kinausap ko siya, na hindi ko kayang, ito yung first time ko sa dinami-dami ng bansa na napuntahan ko, Hong Kong, Cyprus, Romania, dito lang ako na parang sasabog ako guys in just three days lang. Kasi napaka-perfectionist niya. Although malumanay siya magsalita, ah, malumanay pa yan. What more if nakasigaw na, di ba? So kinausap ko siya, na naiyak ako guys. Sabi ko hindi ko kaya yung pagiging Ganito mo, napaka-perfect, sobra, naka-number, naka-organize ang lahat-lahat. Hindi kita kayang sakyan, hindi kita kayang habulin. Kung gusto mo, ah, nag, sabi ko nag-adjust pa ako sa stage na to. Gusto mo kasi makuha ko kaagad yung gusto mo. So, sabi niya, sige, hahayaan na kita. Guys, thirty minutes niya lang ako hinayaan after noon. Balik na naman siya sa dati. Tapos imagine mo kahapon,
İçinden bir belediye başkanı seçermiş gibi bir şey
ah, niyakap-yakap niya pa ako. Tapos kinagabihan,
muhabbesiniz ama soruya da yansıdı onlar öyle dediği için.
na ano na naman siya guys, yung I P sa utak niya, nagising na naman. <laughs> So, it's not, ano, bahala kayo.
Hala başkan.
Bahala na kayo. Try nyo pa din, try nyo pa din. Kasi dito naman, uh, pag hindi kaya yung amo, pwede naman magpalit ng amo. Ang problema lang, pag ikat ng amo yung visa nyo, um, wala nang chance. Magiging illegal kayo. Uh, okay lang pag merong pipirma, something like that. So, madami ding illegal dito. So, yun. Yun lang masasabi ko na hindi po lahat ng amo dito ay okay. So, tibayan ng loob. Pag sahod ang punta nyo dito, sige go. Pero pag yung gusto nyo, may peace of mind yung work, hindi ko masasabi one hundred percent. Alright? Mamaya, uh, nasa accommodation kasi ako, kasi first day ko mag-off, hindi ko pa alam saan ako pumunta. So, dyan lang muna ako para sama-sama muna ako sa mga Pinay na lalabas. Nagpapalit ako ng Turkish lira, euro kasi binigay ng amo ko na allowance ko. So, pinapalitan ko muna. So, mamaya, balik ako ulit doon. Tapos, alas singko. Dapat kasi alas otso niya ako pinapauwi. Pero alas singko, uwi na ako kasi hindi ko alam. Para hindi ako malate, guys, pag uwi. Dapat gusto ko pag dating ko ng bahay, alas siyete pa lang ng gabi para makapaglaba ako ng mga damit ko na dadalhin bukas ni sir papuntang Bodrum. Kasi magka-car lang siya, dadalhin niya yung mga luggages namin. So gusto ko yung mga damit ko is na labhan bago niya bitbitin. So mamaya agahan ko yung uwi para makapaglaba, masampay ko dun sa likod, sa labas. Kasi pag uwi ako ng eight guys, yung alaga ko eight natutulog na. So yung aking laundry basket nasa likod ng bed niya. So hindi ako pwede mag-ingay. Okay? So during interview sabi niya walang problema kahit maglakad-lakad ka dyan. Pag tulog yan, tulog na yan. Ang problema pagdating pala dun para palang, yung parang nakaapak ka sa itlog ba, na mababasag anytime. Yung ganun. So, pag-isipan niyo mabuti ko eh. Mag-isip-isip muna kayo.